Pangat lang! Ito po inang.
Tatanggalin ko na yung pinto na yan, di ba?
Ako yung ulam ko kanina.
Hello guys! Be, papunta nga pala kaming Hagonoy eh. Be, naimbitahan nga pala ako ng Take Me Coffee. Eringat hanggang di nila kami sa arko ng Santo Niño eh, kasi nga malaki tubig eh. Eringat bago kami umalis eh, nakipag-Diyos ko po ng muna yung mga namamasada din eh.
Diyos ko po yan!
Maraming salamat po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. Diyos ko po inang para akong sumasakay din ng kabayo. Nakakabilib din po talaga yung mga taga-Hagonoy eh. Dahil po laging baha sa kanila eh, naisipan pa nilang taas yung tricycle nila eh, para matuloy lang yung hanap buhay nila. Kaya bibilib ka talaga sa mga namamasada din eh, we. Kundi nga nila naimbentong itaas yung tricycle nila we. Sigurado nga lang mamamasada. Eringat pagdating namin sa kabayanan eh, mga ilang negosyo pala din eh, we. Nilulubog na rin eh. Salamat na nga lang at hindi nasabay sa bagyo yung gano'n rin kataas na tubig. Shoutout po sa mga taga-Hagonoy, God bless po. Shoutout din po sa nasakyan naming tricycle. O tara na, puntahan na natin masarap na kapihan din sa Hagonoy. O sa mga mahilig sa kape diyan, baka di nyo pa alam yung pwesto ng Take Me Coffee. Panoorin nyo kung saan. Eringat pagpasok namin sa loob eh, sinalubong agad kami ng magandang ngiti ng nag-invite sa amin eh. Dali lang hanapin ng pwesto nila, di nila ang sa terminal ng jeep saka ng tricycle eh. Saktong-sakto nga habang naghihintay kayo eh, magkape muna kayo sa kanila eh. Guys, bukas nga pala sila din eh, we, Lunes hanggang Linggo eh. Ang oras nga pala nila we, alas otso ng umaga hanggang alas dose ng hating gabi. Lalo sa ng mga nagbabangka, bagay na bagay sa inyo re. Habang bumabiyahe kayo, may hinihigop kayong kape. Diyos ko po, inang bisa laang. Eringat habang naghihintay kami, tinuruan muna ako magtimpla ng kape din eh, we. Diyos ko po, inang high-tech pala yung gamit nila sa pagtitimpla ng kape din eh, we. Guys, sorry nga pala, kapeng malamig eh, hindi kapeng mainit. Be, pagtapos ko nga timplahan eh, may nakipag-Diyos ko po inang muna sa aking magagandang mga babae.
Diyos ko po, inang!
Maraming salamat po sa inyo. Eringat maya-maya eh, dumating na yung mga in-order namin kape eh. Eringat yung mga in-order namin eh. Caramel frap, dark mocha frap, Spanish latte. Guys, ere, mga pambata, non-coffee chocolate, non-coffee white chocolate, ano pa, tiki man na. Ere ngayon una kong tinikman eh, non-coffee chocolate. Diyos ko po, inang purong-puro chocolate.
Ere naman white chocolate. Ngayon nga lang ako makakatikim nero eh. Diyos ko po inang sarap pala. Guys, ere naman, ere naman, dark mocha frap. Diyos ko po inang sarap laang. Ere pa isa guys, caramel frap. Diyos ko po inang lasa laang. Ere ngay huli kong tinikman eh, Spanish latte. Diyos ko po inang sarap laang. Kung ako sa inyo, tikman yun eh, di kayo magsisisi. Guys, ere nga pala yung mga menu nila. Kung hindi nyo mabasa, i-post nyo na lang. Shoutout nga po pala kay Kuya. Be, bilang pasasalamat nga eh, nagdikit na ako ng sticker din eh. Be, syempre, kakalimutan ba natin makipag-Diyos ko po inang sa kanila?
Diyos ko po, Inang!
Guys, maraming salamat po sa pagsuporta at pagmamahal. Pa-like and share naman po, pa-follow na rin po. Mag-ingat po kayo palagi. Susuportahan po natin sila. Diyos ko po inang.